Sige, lumusong tayo sa kamangha-manghang kwento ni Jacob at Esaú, dalawang magkapatid na ang buhay ay minarkahan ng isang tunggalian na nagsimula pa bago pa sila ipanganak. Nagsimula ang lahat maraming taon na ang nakalilipas nang si Isaac, anak ni Abraham, ay nagpakasal kay Rebecca. Labis nilang hinangad na magkaroon ng mga anak, ngunit nahirapan silang magkaanak. Si Isaac, isang taong may matibay na pananampalataya, ay taimtim na nanalangin sa Diyos, humihiling ng anak. Dininig ng Diyos ang kanyang mga dasal at si Rebecca ay sa wakas na buntis. Mula pa sa simula, hindi ito isang pangkaraniwang pagbubuntis. Naramdaman ni Rebecca ang kakaibang pakiramdam sa kanyang sinapupunan na parang ang kanyang mga anak ay naglalaban na. Nabahala siya at sumangguni sa Diyos at sinabi niya na mayroong dalawang bansa sa loob niya at na ang dalawang magkapatid ay magiging magkaribal mula pa sa kapanganakan. Ang propesiyang ito mula sa Diyos ay nagpapahiwatig na ang panganay ay maglilingkod sa bunso, isang bagay na hindi pangkaraniwan noong mga panahong iyon. Nang dumating ang oras ng panganganak, nanganak si Rebecca ng dalawang kambal na lalaki. Ang una ay ipinanganak na mapula at mabuhok at tinawag nila siyang Esaú na nangangahulugang mabuhok. Kaagad pagkatapos, ipinanganak ang pangalawang kambal na nakahawak sa sakong ng kanyang kapatid na parang sinusubukan niyang unahan ito. Ang pangalawang kambal na ito ay tinawag na Jacob na nangangahulugang ang humahawak sa sakong o ang suplantador. Ang eksenang ito sa kanilang kapanganakan ay sumisimbolo sa hinaharap na tunggalian para sa karapatan ng panganay at sa pagpapala ng kanilang ama. Habang lumalaki ang mga bata, lalo pang naging kakaiba ang kanilang mga personalidad. Si Esaú, ang panganay, ay naging isang bihasang mangangaso, isang taong palaging nasa bukid, malakas at mapangahas. Si Isaac, ang kanilang ama, ay nagustuhan ang mga kakayahan ni Esaú sa pangangaso at ang lasa ng mga lutong pagkain na ginagawa niya mula sa kanyang nahuli. Dahil dito, si Esaú ang naging paborito ni Isaac. Sa kabilang dako, si Jacob ay isang tahimik at mapagmuning tao. Mas gustong manatili sa bahay. Tinutulungan niya ang kanyang ina, si Rebecca, sa mga pang-araw-araw na gawain at naglalaan ng oras upang matutunan ang mga tradisyon ng pamilya at pananampalataya sa Diyos. Si Rebecca, na may espesyal na damdamin kay Jacob, ay labis siyang minahal at mas pinaboran kaysa kay Esaú. Ang pagkakaibang ito sa pagtingin ng kanilang mga magulang ay nagdulot ng hindi pagkakasundo sa tahanan. Nagtanim ng binhi ng alitan sa pagitan ng magkapatid.
Ang kwento ni Jacob at Esaú ay lumalim pa sa isa sa mga pinaka-memorable at kontrobersyal na pangyayari, ang pagbenta ng karapatan ng panganay. Ang pangyayaring ito, na tila payak lamang, ay may malalim na implikasyon para sa kapalaran ng magkapatid at sa hinaharap ng kanilang mga lahi. Isipin si Esaú, isang malakas at masiglang tao na buong araw na naghanap sa bukid. Bumalik siya sa bahay na pagod, pawisan at gutom na gutom, halos hindi na kaya ng kanyang mga binti. Habang papalapit siya sa tolda, naamoy niya ang masarap na amoy ng isang nilagang pagkain na lalong nagpalakas sa kanyang gutom. Si Jacob, ang kanyang nakababatang kapatid, ang nagluluto ng isang ulam ng pulang lentil. Si Esaú, na may dilat na mga mata at naglalaway na bibig, ay lumapit kay Jacob at sinabi, "Pahingi naman ako ng kaunting nilagang pulang lentil na iyan dahil ako'y pagod na pagod na." Si Jacob, na laging tuso at oportunista, ay nakita ito bilang isang pagkakataon upang makamit ang isang bagay na mahalaga. Mahinahon siyang tumugon, ngunit may nakakagulat na mungkahi. "Ibenta mo muna sa akin ang iyong pagkapanganay." Si Esaú, na hindi alam ang mga kahihinatnan at hinihimok ng hindi mabata na gutom, ay tumugon, "Malapit na akong mamatay. Ano ang pakinabang ng aking pagkapanganay ngayon?" Napagtanto ni Jacob ang bigat ng sandaling iyon at iginiit, "Magsumpa ka muna." At si Esaú, nang walang pag-aalinlangan, ay nanumpa na ipinagbili ang kanyang pagkapanganay para sa isang simpleng mangkok ng lentil. Ang tila walang kuwentang palitan na ito ay lubhang magbabago sa takbo ng kasaysayan para sa parehong linya. Noong panahong iyon, ang pagkapanganay ay hindi lamang isang titulo kundi nagtataglay din ng mahahalagang pribilehiyo. Ang panganay ay nagmamana ng karamihan sa kayamanan ng kanyang ama at tumatanggap ng isang espesyal na pagpapala na nangangahulugan ng pamumuno at kasaganaan para sa kanyang mga supling. Sa pamamagitan ng pagbabago ng kanyang pagkapanganay, hindi lamang binalewala ni Esaú ang kanyang material na pamana, kundi pati na rin ang kanyang espiritual na pagpapala at posisyon sa pamumuno ng pamilya. Si Jacob, bagamat siya ay tila isang mahina at masunuring kapatid, ay nagpakita ng katalinuhan at ambisyon na nakakuha ng isang mahalagang posisyon para sa kanyang sarili.
Ang ginawa ni Esaú na udyok ng gutom at kawalan ng pag-iisip tungkol sa hinaharap ay maaalala bilang isang sandali ng kahinaan at kabagabagan, habang ang katalinuhan ni Jacob ay ipoposisyon siya bilang patriarka ng 12 tribo ng Israel. Ang palitan na ito ay maglalatag ng mga pundasyon para sa isang mahabang tunggalian sa pagitan ng dalawang linya na may mga kahihinatnan na magtatagal sa mga henerasyon. Si Isaac, na ngayon ay matanda na at may mahinang paningin, ay nadama na ang kanyang mga araw ay magtatapos na. Nais niyang pagpalain ang kanyang panganay na anak na si Esaú bago siya mamatay. Tinawag niya si Esaú at sinabi, "Anak ko, matanda na ako at hindi ko alam ang araw ng aking kamatayan. Ngayon kunin mo ang iyong mga sandata, ang iyong lalagyan at ang iyong busog. Pumunta ka sa parang at manghuli ng isang hayop para sa akin. Maghanda ka ng masarap na pagkain na aking ibig at dalhin upang aking makakain at pagpalain ka ng aking kaluluwa bago ako mamatay." Narinig ni Rebecca, asawa ni Isaac, ang pag-uusap na ito. Si Jacob ang paborito niya, kaya gumawa siya ng paraan upang matiyak na si Jacob ang tatanggap ng pagpapala. Sa halip na si Esaú ay tinawag niya si Jacob at sinabi, "Narinig ko ang iyong ama na nakikipag-usap kay Esaú. Ngayon pumunta ka sa kawan at dalhin mo sa akin ang dalawang pinakamabuting kambing. Maghahanda ako ng masarap na pagkain na nagustuhan ng iyong ama. Dadalhan mo siya ng pagkain at pagpapalain ka niya bago siya mamatay." Alam ni Jacob na masasabi ng kaniyang ama ang pagkakaiba nila ni Esaú, kaya isiniwalat niya ang kaniyang mga alalahanin. Ang aking kapatid na si Esaú ay mabalahibo, samantalang ang aking balat ay makinis. Siguro ay mapansin ng aking ama ang pandaraya at sa halip na pagpapala, ako ay makakatanggap ng sumpa. Rebecca, determinado, sumagot. "Mapasa akin nawa ang sumpa, aking anak. Gawin mo ang sinasabi ko at dalhin mo sa akin ang mga kambing." Sumunod si Jacó. Inihanda ni Rebecca ang pagkain at upang makumpleto ang pagdadamit, binihisan niya si Jacó ng pinakamagagandang damit ni Esaú at tinakpan ang kanyang mga kamay at leeg ng mga balat ng kambing. Dinala ni Jacó ang pagkain sa kanyang ama. "Ama," sabi niya. Si Isaac, na nagdududa, ay nagtanong, "Sino ka, anak?" Sumagot si Jacó, "Ako si Esaú, ang iyong panganay. Ginawa ko ang iyong sinabi. Umupo ka at kumain ng aking pangangaso upang ako'y iyong pagpalain."
Si Isaac, na nag-aalinlangan pa rin, ay nagtanong, "Paano ka nakahanap ng ganito kabilis, anak?" Sumagot si Jacó, "Ang Panginoon, ang iyong Diyos, ang nagbigay ng pagkakataong ito." Si Isaac, na nag-aatubili pa rin, ay nagsabi, "Lumapit ka upang ikaw ay aking mahawakan, anak, at malaman kung ikaw nga ba ang aking anak na si Esaú o hindi." Nang lumapit si Jacó, hinawakan siya ni Isaac at nang maramdaman ang mga balat ng kambing ay sinabi, "Ang boses ay kay Jacó, ngunit ang mga kamay ay kay Esaú." Nagdududa pa rin, nagtanong muli si Isaac, "Ikaw ba talaga ang aking anak na si Esaú?" Si Jacó, na pinanatili ang pandaraya, ay sumagot, "Ako nga." Sa wakas, kumbinsido na si Isaac, kinain niya ang pagkain at binasbasan si Jacó, na hinihiling sa kanya ang kasaganaan ng mga butil at alak, kapangyarihan sa kanyang mga kapatid, at na lahat ng mga bansa ay maglilingkod sa kanya. Si Esaú, nang bumalik mula sa pangangaso at ihanda ang pagkain, ay dinala ito sa kanyang ama na nagulat nang malaman ang pandaraya. "Sino ang nakahuli ng pangangaso at nagdala sa akin? Kinain ko na ang lahat bago ka dumating at pinagpala ko siya at siya'y mananatiling pinagpala." Si Esaú, na puno ng hinanakit, ay sumigaw, "Pagpalain mo rin ako, ama." Ngunit sumagot si Isaac, "Ang iyong kapatid ay dumating ng may pandaraya at kinuha ang pagpapalang nararapat sa iyo." Si Esaú, na galit na galit, ay nagpasyang patayin si Jacó pagkatapos ng kamatayan ng kanilang ama. Si Rebeca, na nalaman ito, ay binalaan si Jacó at sinabi sa kanya na tumakas papunta sa bahay ng kanyang tiyuhing si Laban sa Haran. Si Jacó, na natatakot para sa kanyang buhay, ay umalis agad, iniwan ang kanyang pamilya at lahat ng kanyang kilala. Si Jacó, na tumatakas mula sa galit ng kanyang kapatid na si Esaú, ay dumating sa Haran kung saan nakatira ang kanyang tiyuhing si Laban. Nang makatagpo si Laban, mainit siyang tinanggap at nagsimulang magtrabaho para sa kanya. Si Jacó ay umibig kay Raquel, ang bunsong anak na babae ni Laban, sa unang tingin. Sinabi niya kay Laban, "Magtratrabaho ako para sa iyo ng 7 taon kapalit ni Raquel, ang iyong bunsong anak na babae." Tinanggap ni Laban ang mungkahi at masipag na nagtrabaho si Jacó ng 7 taon. Para sa kanya, ang mga taong iyon ay tila ilang araw lamang dahil sa kanyang matinding pag-ibig kay Raquel. Gayunpaman, sa gabi ng kasal, dinaya ni Laban si Jacó, ibinigay sa kanya si Lea, ang nakatatandang anak na babae, sa halip na si Raquel.
Nang matuklasan ni Jacó ang pandaraya kinabukasan, hinarap niya si Laban. "Bakit mo ako dinaya? Nagtrabaho ako para kay Raquel." Laban ay nagbigay katuwiran na nagsasabi, "Dito ay hindi kaugalian na ibigay ang nakababatang anak na babae bago ang panganay. Tapusin mo ang linggo ng kasal kay Leah at pagkatapos ay ibibigay namin si Raquel sa kasal, ngunit kailangan mong magtrabaho pa ng 7 taon para sa akin." Pumayag si Jacó at sa pagtatapos ng linggo ng pagdiriwang, pinakasalan din niya si Raquel. Sa gayon, nagtrabaho siya ng karagdagang 7 taon para kay Laban na tapat na naglilingkod sa kanya. Sa panahong ito, nagkaroon si Jacó ng mga anak kay Leah at Raquel, pati na rin sa kanilang mga alilang babae na sina Bila at Zilpa. Ang kanyang mga anak ay sina Ruben, Simeon, Levi, Juda, Dan, Naftali, Gad, Aser, Isakar, Zebulun, Jose at Benjamin, na bawat isa sa kanila ay naging mga patriarka ng 12 tribo ng Israel. Si Jacó ay nagtrabaho para kay Laban ng maraming taon at ang kanyang mga kasanayan bilang pastol ay naging sanhi ng kanyang malaking pagyaman. Gumamit siya ng isang matalinong pamamaraan upang paramihin ang bilang ng mga hayop na batik-batik at may mantsa sa kanyang kawan na itinalaga bilang kanyang kabayaran. Naglagay siya ng mga guhit-guhit na patpat sa tubig kung saan umiinom at nag-aanak ang mga hayop. At sa lalong madaling panahon, ang kanyang mga kawan ay dumami, naging malusog at malakas. Sa paglipas ng panahon, ang kasaganaan ni Jacó ay nagsimulang magdulot ng tensyon sa pagitan niya at ni Laban, pati na rin sa pagitan ni Jacó at ng mga anak ni Laban, na nakikita ang paglago ng yaman ni Jacó bilang isang banta. Naging hindi na matatag ang sitwasyon at kinausap ng Diyos si Jacó sa isang panaginip, sinasabihan siyang bumalik sa lupain ng kanyang mga magulang at sa kanyang mga kamag-anak at sinabing siya ay sasama sa kanya. Tinawag ni Jacó ang kanyang mga asawa, sina Leah at Raquel, at ipinaliwanag ang sitwasyon, ikinuwento ang kanyang panaginip at ang hindi makatarungang pag-uugali ni Laban. Pareho silang sumang-ayon na panahon na upang umalis. Kaya't tinipon ni Jacó ang kanyang mga ari-arian, ang kanyang mga kawan, at ang kanyang pamilya at palihim na umalis mula sa Haran, tinawid ang ilog Euphrates at nagtungo sa lupain ng Canaan.
Nang malaman ni Laban ang pagtakas ni Jacó, hinabol niya ito ng 7 araw na inabot siya sa kabundukan ng Gilead. Gayunpaman, nagpakita ang Diyos kay Laban sa isang panaginip. Binabalaan siyang huwag magsabi ng anumang masama o mabuti kay Jacó. Nang magkita ang dalawa, nagkaroon ng alitan, ngunit sa wakas ay nagkasundo sila sa isang kasunduan ng kapayapaan. Nagtayo sila ng isang haliging bato bilang saksi ng kanilang tipan at sa isang maayos na pamamaalam, naghiwalay ng landas. Pagkatapos ng maraming taong paglilingkod kay Laban at pagyaman sa Haran, natanggap ni Jacó ang utos ng Diyos na bumalik sa lupain ng kanyang mga magulang. Gayunpaman, ang pagbabalik na ito sa Canaan ay nagdala ng malaking takot. Ang muling pagkikita sa kanyang kapatid na si Esaú. Malinaw pa kay Jacó ang galit ni Esaú matapos ang pandaraya sa ninakaw na pagpapala at natatakot siya na nais pa rin ng kanyang kapatid na maghiganti. Habang papalapit sa Canaan, nagpadala si Jacó ng mga mensahero na may mga regalo ng baka at tupa sa pag-asang payapain si Esaú. Nang bumalik ang mga mensahero, dala nila ang balita na si Esaú ay paparating na kasama ang 400 lalaki na lalong nagpaigting sa takot ni Jacó. Bilang tugon, hinati niya ang kanyang karabana sa dalawang grupo. Iniisip na kung atakihin ni Esaú ang isa, makakatakas ang isa pa. Sa gabing iyon, sa matinding pag-aalala, nanalangin si Jacó sa Diyos na inaalala ang mga pangako kay Abraham at Isaac at humihingi ng proteksyon para sa kanya at sa kanyang pamilya. Matapos magpadala ng karagdagang mga regalo kay Esaú, tinawid niya ang ilog Jabok kasama ang kanyang pamilya at mga ari-arian na nag-iisa sa kampo sa kabila. Sa kadiliman ng gabi, isang mahiwagang lalaki ang lumitaw at nagsimulang makipagbuno kay Jacó. Ang laban ay tumagal buong gabi, isang matinding at nakakapagod na labanan. Napagtanto ni Jacó na ito ay hindi isang karaniwang tao, kundi isang banal na nilalang. Sa determinasyon, kumapit siya sa kalaban kahit na hinipo nito ang kanyang balakang na nagdulot ng pagkatanggal nito at labis na sakit. Sinabi ng lalaki, "Pabayaan mo akong umalis sapagkat sumikat na ang araw." Ngunit si Jacó, na may hindi matitinag na lakas ng loob, ay sumagot, "Hindi kita papayagang umalis kung hindi mo ako pagpalain."
Tinanong ng lalaki, "Ano ang pangalan mo?" Sumagot siya, "Jacó." Sinabi ng lalaki, "Ang pangalan mo ay hindi na Jacó, kundi Israel, sapagkat nakipaglaban ka sa Diyos at sa mga tao, at ikaw ay nagtagumpay." At pinagpala niya si Jacó doon mismo. Tinawag ni Jacó ang lugar na iyon na Peniel, na sinasabi, "Nakita ko ang Diyos ng harapan at ang aking buhay ay naligtas."
Sa pagsikat ng araw, bumangon si Jacó na paika-ika dahil sa kanyang natanggal na balakang, ngunit may bagong pangalan at bagong pagkakakilanlan, Israel, ang nakipagbuno sa Diyos. Tinawid niya ang ilog at nakita sa malayo si Esaú na papalapit kasama ang kanyang mga tauhan. Nang malapit na, 7 beses na yumukod si Jacó sa lupa sa harap ng kanyang kapatid, isang kilos ng kababaang loob at pagpapasakop. Sa kanyang pagtataka at kaginhawahan, si Esaú ay tumakbo upang salubungin siya, niyakap siya at hinalikan. Ang mga kapatid ay umiyak ng magkasama, isang pagpapakita ng kapatawaran at pagkakasundo na matagal nang inaasam. Nakita ni Esaú ang mga babae at mga bata at tinanong, "Sino-sino itong kasama mo?" Sumagot si Jacó, "Sila ang mga anak na ipinagkaloob ng Diyos sa iyong lingkod." Lumapit ang mga asawa at mga anak ni Jacó at yumukod sa harap ni Esaú. Nang makita ni Esaú ang mga handog na ipinadala ni Jacó, sinabi niya, "Sapat na ang akin, kapatid ko, itago mo ang sa iyo." Ngunit iginiit ni Jacó na sinasabi, "Pakiusap, tanggapin mo ang handog na dinala ko, sapagkat makita ang iyong mukha ay parang makita ang mukha ng Diyos. Ngayong tinanggap mo ako ng may kabaitan." Tinanggap ni Esaú ang mga handog at ang magkapatid na ngayoy magkasundo na ay naghiwalay ng landas, ngunit may kapayapaan. Si Jacó na may bagong pagkakakilanlan bilang Israel ay nagpatuloy sa kanyang paglalakbay na alam na ang Diyos ay kasama niya hindi lamang sa labanan kundi sa bawat hakbang ng kanyang buhay. Ang kwento ng laban, pagtubos at pagkakasundo ay hindi lamang nagpapakita ng personal na pagbabago ni Jacó, kundi nagtuturo rin sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagtitiyaga, kababaang loob at ang kapangyarihan ng pagkakasundo kahit na ang lahat ay tila nawala na.